Good morning mga idol. Happy Monday po sa ating lahat mga idol kabubog. Time check tayo, seven thirty pa lang ng umaga. Yan, nandyan na si Kabubog Louie.
Yo, yo, yo!
Hmm. Ito pala yung uh, project namin kay Architect Dan Manalang ng Bangkal Extension, Meycauayan, Bulacan. Ayan na po siya mga idol. Mayroon na siyang uh, salamin. No? Clear glass. At ito yung iba. Yung iba di pa namin binuo kasi doon na nga lang namin bubuuin kasi malaki. At ito yung glass door niya. Medyo mahuli itong glass door tapos yung isang fix kasi mga idol, ten millimeter yan. Yung pag-order ko ng ten millimeter, isang buo, kailangan makuha ko ng mga saktong sukat. Ay mayroon daw pagbabago yung ano, fixed glass doon ni Sir, ni Architect Dan. Tumawag siya sa akin. Mayroon daw pagbabago kaya hindi ko pa kinuha yung salamin. Susukatan namin, saka namin ikukunin para makat ng eksakto. Nandyan si Kabubog Louie, nag-aayos mga idol. Nilalabas yung mga gamit natin. At ito naman, dumating yung order ko mga idol ng Lazada. Ito kasi ang gagamitin ko para sa screen. Ayan, umorder tayo mga idol. Dumating kahapon. Nandiyan na si Kabubog Jude. <laughs> Ayan, nung Sabado pa yan dinikit mga idol. Para nakakasigurado kaming nakatuyo na siya. Nilalabas nila mga idol kabubog. Sinasandal muna sa ating kulong-kulong. Ayan, bukas pa kasi ang installment namin yan mga idol. Kasi gagawin ngayon yung screen. Mahirap kasing gumawa na wala na yan. Kailangan nandito pa para may actual namin yung screen. Ayan, sinisilikon ni Kabubog Louie mga idol. Yung dito kasi sa ibabaw, di pa nasilikon. Yung silikon namin yan nung Sabado, sa ilalim lang.
Hmm, ayan siya mga idol. Oh.
Tali mo doon sa baba. Talian dyan.
Itali mo Louie, baka matumba naman. Madamage pa yan. Ayan, yan kasi mga idol, natumba nung Sabado. Kaya na-damage, papalitan namin yan eh. Ayan mga idol, yung uh, pull-out basket ni Ate Tess Dakpano.
Bukas tayo ng mystery box.
Si-sit up yan mga idol. Nandun sa cabinet niya. Hmm, ayan po. Hmm. Ayan, project namin kay ano mga idol, kay Boss John Dakpano and Ate Tess Dakpano.
Kaya
Ayan po yan. Si-sit up ni Kabubog Louie. Mga mga idol, si-sit up ni Kabubog Louie. Hmm.
Yo, yo, yo!
At maliligo rin muna tayo mga idol kabubog dahil may hangover pa tayo.
A few moments later.
Mga mga idol, nakakaligo na tayo mga idol. Hmm. Tapos na tayong maligo. Pwesto na naman ang kabubog. Simula na naman tayo mga idol sa mga gawain dito sa aking gawaan. Ngayon mga idol, pupunta muna tayo ng A M C. Pipick up tayo ng materyales mga idol kabubog.
A few moments later.
Ulan na naman mga idol. Yan si Kabubog Louie. Ayan na po yung eh, screen door ng Deca Home Subdivision mga idol. Deca Home Meycauayan. Saluysoy Meycauayan, Bulacan. Ito na yung amplifier mga idol. Oh. At si Kabubog Jude, nag-i-screen na mga idol. Bumabanat na agad. Magiging master. Hmm. Ang lakas ng ulan mga idol, Kabubog. Yan, galing tayo sa ano, Guiguinto, Bulacan. Inasikaso ko mga idol yung materialis kay ano, Boss John Corpus ng Valenzuela, yung Matte Gray. Ayan, doon ako kumuha mga idol. Mas mabilis ang transaksyon doon. Ngayon, umulan ng malakas mga idol. Oh. Saktong-sakto pagbalik ko. Ayan, sa mga gusto pong magpagawa mga idol Kabubog about glass in aluminum product. Ayan, Kabubog Dennis Glass Aluminum Installation Services is located at Barangay Santa Rosa one, Marilao, Bulacan. Road going to Slaughterhouse. Ayan, pwede niyo pong tawagan sa aking cellphone number zero nine two two, six six eight eight, five five two. At bisitahin niyo na rin po ang aking Facebook page, Dennis twenty eighty. Ganun na rin po ang aking YouTube channel, Dennis twenty eighty. Ayan mga idol, nandyan na yung order natin. Yung matte gray. Ayan po.
Ano? Bababa ba yan?
Mga mga idol, oh.
Oo, okay. Malaglag ka sana.
<laughs>
Sige, dalawa tayo.
Ito Mitsubishi.
Nabantay mo konti, Louie. Para di, yan. Yan, huwag mong isobra. Ipatong mo ulit yan. Huwag lang susobra kasi pag-lock ng pinto eh. <laughs>
Yung clip pala, yung clip.
Hmm, idol, oh.
Malaglag ka. Di ba boss dati nandun po kasi may
Hmm.
Nga mga idol, Honor Home. Honor Home, Guiguinto, Bulacan mga idol kabubog. Hmm. Ayan na boss yung materialis mo. Ayan, dumating na yung order namin. Hmm. Ayan na boss, oh, yung materialis mo. Mga tubular tapos S O B C. Ayan, ang uh, wala dyan yung nine hundred series, fifty series at yung iba pa. Ayan po. Ayan mga idol, time check tayo. Quarter to five na mga idol kabubog. Ayan, gumagawa pa yung dalawa mga idol. Oh. Kabubog Jude. <laughs> At si Kabubog Louie. Hmm. Ayan, dumating, dumating na pala mga idol yung Matte Gray na order ko mga idol. Ayan, shout out kay uh, Engineer Boss John Corpus and Ma'am Irma Salvador Corpus. And maraming salamat sa pagtitiwala. Ayan, naka, ngayon lang ako naka-update mga idol hapon na ng ating video dahil pumunta ako ng ano, supplier, inasikaso ko yan mga idol para mapagsimula na kami mag-assemble mga idol kabubog. At nandyan na nga mga idol. Hmm, ayan na yung mga ano natin. Kanina po i-deliver yan mga idol kabubog. Ayan, medyo madilim na. Madilim ang panahon mga idol. Masama ang panahon. Tingnan nyo naman mga idol. Hmm. Palaging makulimlim at umuulan-ulan. Hmm. Ang ulan mga idol. Dito naman yung ayan, project namin sa May Kawayan kay Architect Dan Manalang. Ayan na po.
Ay mga idol kabubog. Yan po ang aming eh, nagawa ngayong araw. Mga nangyari ngayong araw mga idol kabubog, mga kaganapan ngayong araw. Yan, maraming salamat mga idol sa mga viewers, subscriber natin dyan na patuloy na sumusuporta at walang sawang nanonood ng aking video. Ayan, thank you very much mga idol kabubog. Bye-bye.